Okay, ayan na po yung needlefish natin guys. Ayan, ang dami pala nila dito guys, banda. So ngayon, napakatahimik ng paligid. Wala masyadong mga angler pa. Kahapon ang dami nila. Ah, pero doon sa Agos marami oh. Doon sa Agos marami. Pero dito lang tayo guys sa pwesto natin. Okay guys, so ito na po yung ang setup natin. Ayan po yung floater natin. Tapos may isang dangkal tayo na line at dalawang hook na maliliit. Yan. Lapis guys. Baby na lapis. Wala pa yung mga bugiw natin ah. I-release na natin to guys. Okay. Ito, release na natin. Okay, ayan na po yung needlefish natin guys. Ayan, ang dami pala nila dito guys, banda. Okay, good morning guys. Woo! Ayan. Ah.
Grabe. Dalawang piraso guys. <laughs> Konti lang po yung nakuha natin ngayong araw. So naka-anim na piraso ah. Naka-anim ata o pitong piraso lang tayo ngayong araw. Oh. Kasi nga late na tayo ang dumating. Inalarm ko yung cellphone ko alas tres trenta. Kasi nga may usapan kami ni Kuya Kim Pilyong Angler. Pasensya na pala Kuya Kim Pilyong Angler. Okay. So na-late kasi ako ng gising. Inalarm ko three thirty kasi nga susunduin ko siya ng mga four. Naku po. Pag alarm, sabi ko mag-idlip-idlip lang muna ako konti lang kahit five minutes. Yung five minutes ko guys, naging isang oras. Oh my God. <laughs> So wala. Nakatulog na siguro si Kuya Kim nung tinatawagan ko. Kuya Kim, pasensya. Next time ulit. <laughs> Okay, so ulit na tayo. So medyo mainit na na rin guys. Mag, magsi seven na. Maya-maya uwi na rin tayo. Mainit na. Mainit pa pala. Okay. So at least papano may siguro pangpain na lang natin to. Babaunin namin to na pangpain ng mga idol natin. Sa kay Idol Ricky at saka kay Kuya Edgar. Shout out sa inyong dalawa at sa buong family nyo. Maraming salamat. Maraming salamat palagi sa inyo guys sa pag-invite sa akin at pagsama sa akin dun sa inland. Okay. Ay, balo na naman to guys. <laughs> Balo naman ulit. Eh. Ayan guys. Tingnan nyo yung bunganga ng inang balo. Grabe yung ngipin niya. Ayan. So, release natin to guys.
Okay guys, so nakarami na po tayo. Andito lang pala sila sa gilid eh. Kanina doon tayo hagis ng hagis. Andito lang pala sila sa malapit oh. Yan, so nakarami na po tayo. Okay guys, so ang dami pa sanang mga bugyo doon. Kaya lang ah, nakita ko sinarado ng mga kaibigan natin ng mga pulis itong ah, service road. Siguro may, da may dadaan. Kaya pinuntahan ko at saka ang, ang tinanong kung ah, okay lang ba yung sasakyan natin. So sabi niya, pwede ka na rin umalis. Pwede ka pa rin mag-fishing sana. Pero mas pinili lang natin guys na umalis na lang tayo. Okay? So at least nakarami tayo guys. Nakarami din tayo ngayon. Okay. Guys, so ayan po yung mga kuha natin. So nakarami din tayo. Siguro mga nasa higit twenty din yan. <laughs> Nakahigit twenty piraso tayo. Buhay na buhay pa oh. So itong pangpain natin bukas guys sa inland. Alright. Guys, so hanggang dito na po muna yung video natin para sa araw na to. So kahit paano guys, nakachamba tayo ng mga needlefish o bugyo. <clears throat> Okay, so siguro yung mga iba din dyan, pangbigay din natin sa mga kaibigan natin doon. Tapos yung mga iba pangpain natin doon sa inland bukas. Okay guys, so ang ganda pa sana ng fishing natin. Kailangan, siyempre, andyan na yung mga kaibigan natin ng mga pulis. So kailangan natin mag-itchapwera para at least uh, safe ba. Okay.
Oops. Alright. Okay guys. So hanggang dito na po yung video natin para sa araw to. I hope na nag-enjoy naman po kayo sa isang fishing adventure natin dito sa Qatar. Okay, so I hope guys na magkita-kita ulit tayo sa ating mga susunod na naman ng mga fishing adventures dito sa Qatar. Okay, don't forget, spread love and always be happy!